Yung ikalawang bata ang tumulad sa Santo Nino. At yan ang hamon sa atin na tayo habang lumalaki, patuloy tayong tumulad sa Santo Nino.
Oo, alam ko.
Tama.
Kinausap ko nga eh. Sabi ko nga, pakisabi, bigyan ako ng kopya ha.
Sige, eto, ano masasabi niyo sa ano masasabi niyo dyan sa okasyon ng Santo Nino?
Oo, ganda. Okay, saya.
Kayo ang hermano eh.
Eh, si Tinini pa, si Santo. Talagang napakasaya.
Oo.
Ngayon lang nangyari itong ganito.
<laughs> Ilalagay.
First time, masaya-masaya.
<laughs> Hindi, yung mga masaya naman mga nakaraang to, kaya alam mas masaya sa inyo, di ba?
Mas masaya ito ngayon. Oh. Eh, siyempre, apo ko yan eh.
Oo.
Pwede ba pabayaan niya?
Ano pangalan ng apo nyo?
Gino Lorenzo Garcia Enriquez.
Tayo.
Okay. Thank you, pare.
Okay.
Yan.
Hindi, yung mag-aalay.
Niraraos ito, pero sa awa po ng Señor Santo Nino, nairaos po natin ang kapistahan na matagumpay.
I feel it deep inside me. I wanna ride it, can't fight it. I might as well rely on the drum beat. DJ pump the low end frequency. Can't hide it, I won't deny it. 'Cause I'm addicted to drums and I'm a slave to the dark beat. B, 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 B. I feel it deep inside me. I wanna ride it, can't fight it. I might as well rely on the drum beat. DJ pump the low end frequency. Can't hide it, I won't deny it. 'Cause I'm addicted to drums and I'm a slave to the dark beat. B, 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 B.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong anak na Diyos na totoo ay naging sanggol nung siya ay maging tao namang totoo. Maging amin nawang panata ang pagsunod sa kanyang kapakumbabaan, sa pagdiriwang namin ng kanyang papipisa sa mga nasa abang katayuan, upang kami mapabilang sa iyong pinaghaharian sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng dilim. Iyong pinasigla ang kanilang pagdiriwang. Dinagdagan mo ang kanilang tuwa. Tulad ng mga tao sa panahon ng anihan, tulad ng mga taong Atin ang nasamsam na kayamanan. Nilupig mo ang bansang umalipin sa iyong bayan, tulad ng pagkalupig sa hukbo ng Madian. Binali mo ang panghambalos ng mga tagapagpahirap sa kanila. Sapagkat ang panyapak ng mga mandirigma, ang lahat ng kasuotang tigmak sa dugo ay susunugin. Sapagkat ipinanganak para sa atin ang isang sanggol na lalaki. Ibinigay ang isang anak sa atin at siya ang mamamahala sa atin. Siya ang kahangahangang tagapayo, ang makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, ang prinsipe ng kapayapaan. Malawak na kapangyarihan at walang hanggang kapayapaan.